Good morning, Sunday. Good morning. Let's go ride. Solo at makulimlim ang panahon. Walang kasama eh. Let's go ride. Ride safe, everyone. Oh, ayan o, mga nang-ride din. Daming riders dito din. Okay. Dito na tayo sa palusong ng ano, Camaiore, mga idol. Dos. Hiningal doon sa Banayad. Ayun, ang daming nagbabike dito. Countryside ng Camaiore. Pababa na tayo dyan. Going to Viareggio. Ayos. Let's go. Walang tao. Naulan na, oh, naambon na eh. Bakante ang mga ano. Wala masyadong naliligo. Ayos. Basang-basa sa ulan. Oh. Grabe, oh. Basang-basa. Inabutan mula Viareggio hanggang Lucca.